Egg sandwich. Doko mo ikanai. Mite mite. Kulot na, di ba? Tadadadada. Mag-headband tayo para hindi halatang kulot. Oh. Uy, mite. Yummy. Masarap. Hindi, mama. <laughs> Do? Asagohan. Nga pala yung ginagawa ko tuwing umaga. Watashi ga tsukutta yatsu mite kudasai.
嘘つけ。シノガリン。シノガリン。
Parang tanga eh. Ako nagluto nito. Ay, nagluto, naggawa. Egg sandwich for my breakfast. Uwa. <laughs> Dore. Utsute nai yo. Bakit? あ、それも書かないとね。Masarap? Masarap? 本当に私の作ったやつ美味しいんだよ。ある？ Masarap. Mm. Ang sarap. Ang init.
So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating breakfast kasi may pasok pa ako mamaya. So gusto ko lang ulit magpasalamat dun sa mga nagbibigay sa akin ng star. Thank you very much. And dun sa mga hindi pa naka-follow, please follow, like, and share. Thank you! Bye-bye!